Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Tugon sa matagal ng pangarap ng mga mango growers sa North Cotabato, ang mango processing facility na ibinigay sa kanila ng Philippine Rural Development Project o DAPRDP, Regional Project Coordination Office o RPCO 12. Ang nasabing pasilidad na nagkakahalaga ng higit 35 million pesos ay tinanggap ng Cotabato Mango Producers Cooperative o CMPC sa bayan ng Midsayap. Ito ay pinunduhan naman ng PRDP Additional Financing 2. Inaasahan naman ng DA12 na ang mango processing facility ay magbibigay ng bagong pag-asa sa mga benepisyaryo na humarap sa mga hamon kalakip ang COVID-19 pandemic nitong mga nakalipas na taon. Ayon pa kay DA12 Regional Executive Director Roberto Perales, ang pasilidad ay blessing at investment na pinagkatiwala sa mga mango growers. Ang CMPC na dating Midsayap Mango Growers Association, dati gumagawa ng mango puree, juice, jam at dried mango sa kanilang pasilidad sa Kiwanan, pero ay tinigil ang operasyon dahil sa ilang mga hamon. Ngayon, sa tulong ng bagong kasunduang lease sa 1 ektaryang lupa sa Bitoka, muling bubuhayin ng CMPC ang kanilang produksyon ng dekalidad na mga produkto. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.